Kasunod ng banggaan sa Ayungin Shoal, muling binigyang diin ni U.S. President Joe Biden na handang depensahan ng Amerika ang Pilipinas. Balak naman daw ng ating gobyerno na kasuhan ang China sa International Tribunal dahil sa pagkasira ng ating mga bahura. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement with the Philippines is ironclad.
Dalawang beses pang binigyang diin ni U.S. President Joe Biden ang aniyay ironclad o matibay na alyansa ng Amerika at Pilipinas.
And unlawfully assault Philippine friends routine resupply.
Sinabi niya yan sa joint press conference sa White House kasama si Australian Prime Minister Anthony Albanese.
Hello, folks. Prime Minister.
Partikular na binanggit ni Biden ang nangyari sa kamakailang banggaan sa dagat ng mga barko ng Pilipinas at China. Aniya, nakahandang dumipensa ang Amerika para sa Pilipinas.
Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke our mutual defense treaty with the Philippines.
Buwelta naman agad dyan ni Chinese Foreign Spokesperson Mao Ning. Wala raw karapatan ng Amerika na makialam sa problema ng China at Pilipinas. Ang pangako aniya ng Amerika na dumipensa para sa Pilipinas ay hindi dapat makaapekto sa soberanya at interes ng China sa pinag-aagawang teritoryo. Dito naman sa Pilipinas, may nilulutong bagong kasong isasampa sa International Tribunal laban sa China. Partikular na ang environmental crime case tungkol sa mga binalahurang bahura sa ating exclusive economic zone. Para mapalakas ang kaso, nakipag-usap si Justice Secretary Boying Remulla sa mga eksperto. Kabilang dyan sina International Environment Law Expert Attorney Antonio Oposa, PCG spokesperson for the West Philippine Sea Jay Tarriela, at dating Supreme Court Justice at Solicitor General Francis Jardeleza na siyang nanguna sa naipanalong arbitration case ng Pilipinas laban sa China.
Humingi kami ng advice sa mga legal experts katulad nila kung paano namin bubunuin ang aming pagnanais na maghain ng kaso sa isang international tribunal tungkol sa environmental problems na nangyayari sa atin.
Ayon pa kay Remulla, sapat ang mga ebidensyang nakalap ng Pilipinas para panagutin ang China sa pagkasira ng ating yamang dagat. Napag-usapan din ang paggamit sa kaso ng terminong Sea of Asia imbes na West Philippine Sea o South China Sea.
Hindi lang sambayanan, kundi sanlibutan, yung buong mundo ay isang sistema lang ng kalikasan. Kaya dapat kung ano man ang nangyayari sa ating bansa ay makita rin ng buong mundo na maaaring mangyari sa kanilang bansa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.